Yo, what's up mga kashay? So, ayun, magluluto na tayo ng ating pananghalian. So, yan ang ulam. Yan. Maganda tayong mantika sa kawali para maigisa na natin ang manok. So, ngayon ang lulutuin natin ay lutong pacham. May tira akong ibap dito, so lalagay natin siya. Mayroon tayong carrots at patatas. At ang ating Del Monte style tomato sauce. Yan, sibuyas, bawang at luya. So, ang ating Knorr cube, chicken, paminta, asin, at syempre yung manok. So, gisa-gisa muna tayo. Nagigisa na po natin ang bawang, luya at sibuyas. Kailangan natin mag brown. Ikat ko kayo dito sa aking nilulutuan para makita nyo ang paggisa ni Manay Shy. Ito nang yumuko, tama na ganyan. Kailangan natin mag-brown ang ating mga pampalasa. Bago natin igisa natin chicken. Ayan, tagaktak ang pares ko guys. Sobrang init. So yan guys, nalalo ko na kasi konti lang naman. Dapat eh, adobo ko ito guys. Pero dahil may tira naman tayo. May tira naman tayong ano sa ating tomato sauce. Para maiba naman. Mag-afritada na lang tayo. Afritada ba? Ayan. Mantikain natin at isangkot ko ng maigi ang manok. So, lalagyan na natin ng paminta. Ayan, paminta natin. Ayan guys, may paminta na siya. At ilagay ko na rin yung ating Knorr cubes. Bago natin siya pakuloy.
Sa kawali. Mikos-mikos lang natin guys. Magtututukan lang kasi ang ating chicken. Chicken guys. So after that, maglalagay na tayo ng tubig. So nalagyan mo na siya ng tubig guys. Para magpalambot sa atin. Ayan. And then, i-mix natin ng konti. Saka natin tatakpan. So, pag kumulo to guys, ilalagay ko na yung ating carrots at patatas. So, ngayon, tatakpan muna natin. And then, ipopost ko muna syempre yung video. Kasi pag kulo na tayo mag-start. So, yan nga guys, kulong-kulo na siya. Ayan. So, syempre, papalambutin natin muna yan. At isasabay ko na guys yung ating. Pero hindi pa malambot yung ulit, ano, mga paa. Kaya antayin natin bago natin lagay. So, syempre, habang nag-aantay pala tayong lambot yan, magsasaing naman tayo. So, yan, magra-rice cooker. Hello. Mga kamiga. So, yan guys. Isa't kalahati lang yung aking isasaing kasi tayo ay nagbabawas ng kanin at syempre masasayang yung ating pag-exercise. Tingnan nyo naman. Oh, medyo lumiit-liit na yung ating belt bag. <laughs> Kasi wala pang kain. Nagpo-fasting din ako. So, kumakain ako 12 na ng tanghalian. So, hugasan ko muna yung ating rice. So, yan, hugasan na natin yung ating bigas. Isasalang na natin sa rice cooker para sabay na siyang maluto sa ating ulam. Pagdating ni Ate Irish, eh, pagsaing na si Mama. So, ayan guys. Ganito ang gawain ng mga nanay sa bahay. Pagkatapos maglaba, luto. Tapos magpapaligo sa bunso, magluluto ng pagkain. So, natatapos lang yung ating gawain. Pagkatapos maghugas sa tanghalian. And siesta ng konti, luto na naman sa gabi na hapunan. So, ayan guys, makalat sa likod ko na. So, ayan. Dito na natin at kumukulo na yung ating ulam. Ayan. So, ayan, lalagay ko na yung patatas at carrots natin para maglambot na sila ng sabay-sabay.
Masarap sana to ang chicken curry kaso pagod na ako guys. Magkakayod na naman ako ng nyog. So yan, gising na rin pati si Bunso. Padami ko ng pawis. So yan. So later natin lalagay ito at saka ito. So pakulo muna tayo niya. Kulo-kulo muna. So ayan po. Grabe yung kulo. So yan guys, ngayon ay lalagay ko na yung ating milk. So diba, parang chicken pastel na. Hindi na sayang yung ano natin. Sayang wala tayong bell pepper. Pampasarap din yan. So yan, yummy na guys. Kahit pala wala ng tomato sauce. So ayan na lang, parang chicken pastel na lang siya. Chicken pastel na ba ito? Okay na pala kahit ano lang. Ayan, gatas na lang. Pero parang gusto ko siyang lagyan pa rin guys. Sayang din. Pero hindi pa siya malambot yung ano. Lagyan natin ng konti. Hatiin ko lang ito guys. Pwede pa itong pangluto ulit. Lalagay na lang natin sa ref. Parang nag-iba tuloy yung ano, kulay. Nag-agaw yung ano, tomato paste at yung ibab. So yan, imimekos natin. Titimplahan natin ulit yan guys. Masim-masim. So lagyan natin ng konting sugar. Para maging sweet and sour siya.
Yung pacham na to. Pag lumambot na yung carrots at patatas, so stop na. Tignan natin ulit. Kulang. Wala na tayong sugar. Ayan. Pag inubos ko naman kasi yan, lalong aasim ito. Yan, perfect. Perfect na guys. Papalambutin pa natin. Cover muna, then mahina lang apoy. So, habang naglilinis lang ng kalat. Yan guys, malapit na yan matapos. Malapit na matapos. Tapos nagsaing na din tayo. Tapos ulit, sunog na yung ilalim guys kasi. Pero alam niyo guys, gustong gusto ko lang dyan yung chicken feet papakin. More on collagen daw kasi yan. My favorite. Ayan. Kumukulo-kulo na siya at lapit na rin mag 12 <laughs> minutes. Ay, makakaraos na ang pang-premiere natin ng 13 minutes. Yun. Kitang-kita naman. Kulong-kulo na guys. Sana malambot na rin yung chicken feet. Dahil papapakin natin yan. So, check naman ulit natin kasi sobrang kulo na guys. At nag-ano na. Ayan, malambot na yung ating patatas at carrots. Ready, ready na yan. Ayan. Ayan. Kita nyo naman guys.
Ito na yung ating lunch for today's video. Thank you for watching. Follow for more. <laughs> Subscribe. Like and share. So yun guys, bye-bye. Thank you so much for watching. Off na natin. At syempre, inaantay na lang natin maluto yung ating kanin. Then, ready na tayo sa lunch. So, ngayon, mag stretching, basang-basa ang kilikili. <laughs> Ang grabeng init, guys. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Bye-bye!